Guys, hindi pa to sapat para ipagawa ng bahay. Kaya ipon-ipon muna. Tata. So guys, sasagutin natin yung mga nag-comment dito, okay? Uh, meron kasi nag-comment dito guys na magpa-Gcash magpa Gcash pa ka nawa gani ka ka-refer sa imong balay og may og may matulog ka diha dugang ra ka sa kahinay sa internet. Sabi niya dito in Tagalog, magpapa-Gcash pa daw kaya wala nga daw akong pang-repair sa bahay ko. Tapos, dagdag lang daw ako sa kahina ng internet niya. Okay. Alam mo girl, kasi girl, nung mga panahon na mahina yung internet ko, talagang naiinis ako. Kasi pag, lalo pag nagla-live ako. So, ang ginawa ko girl, nagpalagay ko ng wifi. Okay? Nagpalagay ko ng wifi. So, isa lang yung paraan para magkaano ka ng hindi mahina internet mo, magpa-wifi ka. Magpalagay ka ng wifi para hindi mo na poproblemahin yung problema mo. Kasi <laughs> problema mo yan, girl. That's not my problem. Charot. So, iyon na nga. Itong bahay kasi. So, sinabi ko meron, hindi pa kasi ito kasya itong ano guys. O, tingnan nyo naman, isang ano pa lang yan, isang, tawag dito, isang case pa lang yan. So, hindi pa sapat to para ipabahay mo. 'Di ba? Hindi pa hindi pa ano to, hindi pa sapat para ipagawa sa bahay kasi kailangan yung papagawa natin ng bahay is mansion ni Mineralqueen kasi maraming tubig yung ilalagay natin. Ayan o. Hindi pa yan kasya, ano ba? Hindi pa ito kasya, kaya ipon-ipon muna. Tapos, gusto ko pang tumira dito sa bahay na to. Problema mo kung hindi man yan na-refer, hindi man yan naayos, hindi naman ikaw yung tumira. Ako yung tumira, hindi ikaw. So, hindi mo na yung problema. Okay? Huwag mo problemahin yung problema ng iba. <clears throat> Problemahin mo yung sayo. Kung paano lumakas yung internet mo para hindi madamay, hindi ako madamay sa kabungutan ng buhay mo. Charot. So, ito pa. Ulitan siin kaayo ka. Ha? Ulitan siin kaayo ka. Vlog, vlog, murabag, daghan og views. View, giatay, ulitan ay na pag-vlog, samok, samok ra ka, undang na og vlog, wala gihapon kay views. Siguro naintindihan ko dito is, bakit ako nagpa-vlog-vlog, eh wala naman akong viewers, wala akong views, mababa lang yung views ko. Kaya dapat hindi na lang daw ako nagba-vlog. So, naiingayan siya sa akin. Alam mo kasi yan. Kung naiingayan ka sa akin, baka na. Patin.
Kung, na, kung naiingayan ka sa akin, so pakihina lang ng volume ng cellphone mo para hindi masyadong maingay pag nakikinig ka sa akin. Huwag ka kasi mag-headset. Diba? Huwag kang mag-headset. Mag-ano ka lang, mag, mag silent views. Yung wala akong boses pero pinapanood mo ako. Ganun yung dapat mong gawin, te. At saka kung wala akong views, ay, nagpapasalamat na lang ako talaga na marami minsan yung nanonood sa akin. Kahit paunti-unti lang yung nanonood. Hindi naman ta kasi tayo sikat. Hindi ako sikat, hindi ako artista, hindi ako yung million followers na sikat na kailangan kailangan pag nag-upload maraming views. Ang mahalaga, wala akong inaapakan na tao, wala akong tinatadyakan na tao, wala akong kinukuha sa'yo, hindi kita pinoproblema sa pang-araw-araw ko, hindi kita hinihingian ng pang-araw-araw ko. That's the problem kung nanghihingi ako sa'yo. Diba? Bakit nyo kasi pinoproblema yung problema ng iba? Kung ayaw nyo manood, kahit sino vlogger, kung ayaw nyo manood, di scroll down, okay. Pero malaking tulong yun kasi nag-comment ka. Thank you so much. You deserve my thank you. Thank you so much sa'yo, Dump ni Kathleen at saka ni Flor Deliza Doraemon. Kaya pala, Doraemon yung apelyido mo kasi Doraemon kang mag-isip. Charot. So, thank you so much for wonderful, ano. So, sabihin ko sa inyo is, hindi pa sapat tong nasa briefcase ko na ipapagawa ng bahay. So, dagdagan pa natin to, guys. Ayan, dagdagan pa natin to. At sa mga nagsasabi ng fake, this is not fake, guys. Hindi to fake. Diba? Mas fake pa yung nagsabing fake kaysa dito. Oh. Hindi pa to, hindi pa to ano guys, hindi pa to sapat para ipagawa ng bahay. Kaya ipon-ipon muna. Tata.